Kim Chiu at Paulo Avelino natagpuan sa isang mall. Shopping si Mrs. para sa kanyang mga inaanak. Para na talaga silang mag-asawa. Lahat ng mga ginagawa ay mag-asawa vibes. Kapansin-pansin nga ang pagiging mata nila sa publiko o pagiging matapang nila sa publiko. Tuwing may workout, hindi na nila itinatago. Kapag may mga larawan na lumalabas, go na go sila at hindi na itinatanggi. Panigurado, nakikita din ni Xian Lim ang mga ganap ngayon ni ex. Kung gaano ito kasaya na hindi na siya nagpapangiti rito. Ayon nga sa mga opinyon ng fans, panigurado, sa dami ng mga ayuda ng KimPau, umiiyak na yan si Xian at nanghihinayang sa babaeng pinakawalan niya. Mahirap din kasi kapag parehas Chinese ang magkarelasyon. May competition sa mga business o sa negosyo at ibang bagay. Nararamdaman din siguro ni Xian na nalalamangan siya ni ex. Parang hirap ng ganoong relasyon na walang give and take, sadyang ginamit lang si ex. Maganda naman ang kinalabasan. Si Xian din halos walang proyekto. At itong si Kim Chiu, literal na inulan ng blessings. Minsan kasi, matutong makontento dyan. Nawawala ang love. Nagkakaroon ng inggit at insecurity sa partner. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento. Nawa, lalo pang dumami ang mga nagmamahal sa kanila.